Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mabel. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka anak. May trabaho ug ni ami magpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kauban nga nangutang aning online apps. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nga na di Kalisa?
Ay, <laughs> wa Mabel oy, wa ko dire.
Yapag, yapag.
Nga nang doon murag natingamang ka nga ni anak ko.
Ang ang! Nangutana man kong gardo ko, ni ana ba ka? Ingon man siya nga wa pa kuno ka.
Hmm, wa sa kabantay pagsud na ako nga nilag-in pa man gani ko dito sa logbook.
Wa, siguro. Eh, ingon man siya nga wa pa ka.
Ay, insaon man sad ng gwardiyahan na to, nga sige ra man sa nagduwa ng scatter.
Sana, uy.
Ay, di ta pa ila nga na white tas trend karon Mabel ay. <laughs> Maunay bagong uso ron nga online sugal.
Ha? Sugal din na. Abi pa na kog parehas og TikTok.
Aw, may patong TikTok nga unang nabuangan na ng gardo. Kay malingaw patagtanaw na iya mga TikTok videos nga nagsayaw-sayaw siya nga iyang i-post. Kay bisag may tiya ng gwardyaha pero may mamhuki ay. Pero karon ay sus.
Iwa na bitaw ko kita anak niya nga mag-post-post sa TikTok og videos.
Aw, nabuang man anang scatter. Sige, lagtuplok anang iyang cellphone. Nahigamang gud na siya nga nidaog og kinse mil.
kinse mil? Dako agad.
Oo. Ug ang puhunan ana kuno piso-piso ra.
Uy, kanindot ko diyan ang duwa ah. Dako magdaogon.
Oh, dako kuno oy pangutan nas girle.
Ha?
Pero wa gyud ko magpadaan na. Kay may nakasulti na ko nga padag-on ra kuno ka ana sa primero. Murag kasino ba? Pero mas daghan ko nung pildi ana oy.
Mao ba? Hmm. Mao dayng nabuang ang atong guard og duwa ana.
Mao gyud. Og mao nang dili na na siya epektibo sa iyang trabaho. Wa na gani kabantay nga niin na di ay ko. Hmm. Magmahay ra gyud nas gardo anang iyang kalaki.
Na, mausa na nga kumakauban sa trabaho. Kung wa ganing among amo, lumba lang na sila tuplok ng cellphone nila. Nagduwa dig scatter.
Kay uso lagi kuno na ron.
Nay, ang kailang nga taxi driver sa among driver ay perting ungo asa kuan anang scatter. Yabag anang scatter. Iparking na lang ng iyang gi kuan, gi dang taxi. Ana sila sa, sa landong. Nagtuo kang mipahuway. Sus, nagduwa man dig scatter.
Uy, wala nun ka pa masahiro.
Kay primero, ang daog pa kuno nila anang duwa ang ilang iabang sa taxi. Katugayan kuno ay. Na, wa man kuno kaabang.
Uy, mao ba?
Hmm. Kay padag-on raman kuno ka ana primero. Ug kung maadi ka na, aw bawion ra sa kuno na sa kuan sa scatter kanang imong daog.
Lo,
Unya kay gusto ka pa man gid nga mamawi. Amo na mo pusta pa gid ka. Hangtod nga magkautang-utang na hinuon ka.
mangutang og ipusta?
Ay o gani.
Asa man sab sila mangutang? May magpautang sa buroy nila no para sugal ra.
Aw, di ba sa tao ang ilang utangan? Kanamang pautang nga ipaagi sa online apps.
Sa online apps mangutang?
Recorded by Xthunder Gaming.
Wagit ko'y kalibutan nga pwede na ba day taron mangutang gamit lang ang atong cellphone. Niya ang mga online apps, ug wa sab ko'y kalibutan nga ma-involve ko ani bisan og wa ko mangutang. Unya, hain naman is Cardo eh. Gibiyaan man niyang post dinhi sa entrance. Ang, nagpalit siguro pagkaon. Teksan ko na lang bi nga magpadako.
Mabel.
Oh.
Mabel.
Oy.
Kanang hain si Gardo.
Na, mao say akong gipangita oy. Kay magpadaon ta kog sud-an kon mopalit man gani siya. Umanday diri oy. Teksan na lang nako.
Sus. Naasab na kay number niya.
Oh, syempre. Ato agod ng guard. Og mo text sa baya ko niya usahay kon may tuyo o ipamalihog ko.
Na. Pag-expect na lang nga makadawat sa kag text sama sa ako nadawat.
Ha? Unsa nga text ba oy?
Giapil man kog paningil aning iyang nautangan, uy.
Ha?
Na.
Ngano naapil man ka? Nagarantor ka?
Wa, uy. Sa online apps di ay na siya mangutang. O gapilon tag paningil.
Kita? Hasta ko?
Tanawa ko na imong cellphone be, tanawa. Kay basig may nadawat kang text niya nga naningil kang Gardo. Kay kana di ang iyang giutangan sa apps. Ipaklik di ay na nga ang apps maka-access sa iyang contacts. Maong apil kong nateksan nga gipanilngan.
Hala, mao ba? Abay, bibi ko no eh.
Hindi.
Tanaw na ko akong cellphone oy.
Oh, i-check, i-check.
Mm.
Hmm, tanawa diya, tanawa.
Mm. Oh, Di ato'y nag-text na ako nga wa ma-register sa akong cellphone ang number da.
Ay, mauna na day.
Mm.
Basaha, basaha dayon.
Kadiyot. Sabihan mo si Gardo na magbayad siya sa kanyang utang para hindi ka madamay.
Da, tara.
Ha?
Daan pa ko. Ingon ana sad ang text nga akong nadawat day.
Hain man is Gardo, be. Ato istoryahon, uy.
Pasayloa jud ko ninyo, Ma'am Mabel, Ma'am Risa.
Ay, gikumeker day may nimo sa imong giutangan, Gardo.
Wa taon, ma'am, uy. Halos tanan akong contacts, ma'am. Ilang tiksan kay maka-access man sila sa akong phone contacts.
Unsa? Unya? Unsaon man ni namo ron?
I-ignore na ninyo, ma'am, uy. Kay di naman unya na magsamok ninyo kung makabayad na ko.
Aw, kun mao di ay na. Bayri na na ah. Kay nasuko na ba yung bana nako? Kay nagtuo nga ni apil-apil ko anang utang-utang sa apps.
Ang problema kay wa pala ko ikabayad, ma'am. Pwede ba manghuam ko ninyo kwarta?
Uy, unsa?
Unsa? Miangko na nga among gwardya nga nakautang day kuno siya ani sa online apps kay giposta niya sa duwa nga scatter. Og samot ko ka siya kay pito ka online apps sa iyang giutangan nga lain-lain ang presyo ug mitotal ang tanan og kwarenta mil kapin. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa nasayran nako sa pautang sa online apps, perting dagko og interest o gamay rag malimpyo. Like, muutang kag seven K, five K lang kapin ang malimpyo nga ipasod nila sa imong GCash number. Ug ang dapat mabayran nimo, ten K man kapin. Rehistrado ba gud ni nga mga apps nga magpautang? Ikaduhang pangutana, ang problema nako karon kay apil naman kong gipaningil sa utang sa among gwardiya sa online apps. Wa ko magkarantor, pero maka-access day kuno ang online apps sa phone contact sa nangutang nila. Okay ba gud ni? Nga apil naman kong nahasol kay bastos man maningil og manghudlat pagyud. Asa man mi mo reklamo bahin ani? Ikatulong pangutana, naa ko'y cellphone number sa nag-text nga naningil nako bahin sa utang sa among gwardya. Matrace ba gud kon kinsay tag-iya aning numero ha? Ilabi na kay giparehistro naman karon ang atong mga mobile number sa N T C. Unsa may akong ikaso nga nahasol na masab ko sa ilang pagpanghudlat? Ikaupat og katapusan.
Unsa sa day ning duwa nga scatter? Ila day ning duwa ah, nga kun may nakadaog man, daghan man sab ang napildi. Dili kani sila konektado ani mga online apps nga nagpautang ug ang controversial karon nga POGO? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mabel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal, personal, mga pangutana natong emotional nga mga suliran. Agoy, kinsa may nagluib din ha, kinsa may gipasakitan, kinsay gipaasa, kinsay gibiyaan, kinsay nanakit din ha. Mm, bati mo ha, nang ghost, hmm, kawa ninyo ayo. Ayaw mo ana. Buwag buwag, klaruha at tubangan na ninyo, no? Ug di na mo sulti istoryag tarong. Ayaw anang biya-biya niya ako man na lain makita na lang didto. Ayaw ana, bati man na. Kung nainana mo, ah, sige na lang ipada dire kay atong paminawon, no? Nya atong tanaw kung saon na to ni, kung saon na to pag-atake ni problema ha, guys, no? Ipadangin hang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gyud ning pamaagi, guys, kung unsaon ninyo pagpada ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran diri namo, ngano man kay gusto man mi nga you know masiguro nga mapadag na ninyo, wa gyud rason nganong di na ninyo isuwat inyong problema, nganong dili ninyo i-share, nganong di ninyo i-unload ang inyong kaugalingon nga mas mugaan man gyud ning ato ang pamati kung naatay kaabag, naatay kauban, naatay kuyog, naatay musimpatiya sa atong mga giagian, di ba? Dili man guna sa tanang higayon nga atoan na lang yun ning um, agwantahon, suluhon ang problema. Okay ra, madara lagi. Ako ra ni, ma-okay ra niya ako. Huy, niya kahuman. Pila naman kasi manang gahinuktok pa man din ha. Habit na ka dili manudlay. Kay nalimot na kasi mong kaugalingon niya, okay pa ta. Mm. Kaysa naa kay kasturya, di ba? Kunya makarealize pug ka nga, aw, di naman di ako na ay problema. Kamo man po di ay nganong gasige man kong mugtok dire. Bangon ko eh, mugawas ko sa balay oy be. Pagwapa tabi ko atong lipstick, manudlay ta kani mga laki mang shave ta, patupi. Kay ang kanira bang babay ug magproblema buhok himongtan, mamubog buhok, no, mausab. Ang laki po di po mamarbas, di po mang shave kay wa pod, di kanahan, di mailis, di pumligo. Ayaw mo ana, bangon. Pag-ilis, pagpagwapa, tanawang naong ninyo sa amin. Kinsa may moatiman ninyo, dili ka mo, ngano inyo man ang pasagdan. Nagproblema na gani mo, gibiyaan na mo, imo pumbiyaan nimong kaugalingon na unsa. Wa man kaatiman na, di kay atiman si mong kaugalingon, pagwapa din ha, palami diha, no? Paibog. Samne, dili ta mo problema.
<laughs> Letter sender karong adlaw, guys, si Mabel. Si Mabel hingkod ang pangidaron, taga Cebu City. Unya iyahang pangutana kabahin ning atong nangutang niyang kaila pinaagi ning mga online app. Uso biya kay ni ron. Kibaw mo usay makadawat kag text imong phone, kanang makadawat ka sa inyuhang kanang cellphone. But usay maminaw ba ning cellphone, no? Kasi matingala ka mo may feed sa imo kanang mga algorithms nila ba. Una niyang pangutana. Ang iyang nasayran sa kato kunong online app nga pautang, dagko kuno kay interest, gamay ray malimpyo kay nangutag seven thousand, five thousand kapin na lang ang nakuha ang ipasulod sa ilang GCash. Unya ang bayran ten mil nayabag. Iyang pangutana, rehistrado ba ang kanang mga app nga magpautang? Okay, di ko katubag kung rehistrado ba. I am very sure nga naagi mga online pod nga mga loan application nga rehistrado. Pero sure gyud kaayo ko, guys, nga kanang mga um, mga nagpautang daghan sa kay ng mga illegal or dili rehistrado. Mo na ayaw mo patakag open anang mga link. Makatintal hinuon tinuod. Easy money. Pero my gosh, ang kahasol ug ang kasamok inig binayranay nas interes. Simple ra gyud kay na good. Kibaw kong gipit usahay, kibaw kong tingbits gyud nga, tingbits, tingbitay usahay, no, karong mga panahon na. Pero atog yung huna-hunaon, um kaya ba nato mangutang, kaya ba nato bayran, ug mangutang man gani ta, mangita gyud ta og legitimate nga kautangan nga di pod kaayo bug-at para nato inig bayad. No, nya ay mo pataka ng mga online app, susihan na ninyo, no? Pangayo mo registration kay honestly wala pa gid na na-regulate sa ato ang gobyerno. But kay si mag-away ning impeachment, sig away ning I C C, nangalimtan ng ilahang trabaho nga maghimog balaod nga makabenepisyong katawhan. Kaning mga online app kinahanglan gyud i-legislate. Kinahanglan gyud naay balaod ipasaka para magkontrolar, mo regulate ug mo punish aning kaning main ani o mangilad ba. Hinaot pa unta. <laughs> Ikaduhang pangutana, ang problema kuno niya karon kay hasta siya gipaningil sa utang sa ilang security guard nga wa man ta siya magarantor. Ang iyang ingon, maka-access ba di ay kuno ang online app sa cellphone contact, sa phone contact, sa address book, okay ba kuno na? Pero akong nasabtan ba, dili man tingali na siya um ma-access, no? I'm not sure. Di gyud kay ko number one, di gyud ko super techie, no? Kanang mga basic ra gyud ko, pero ug di gyud pud nimo grantan og hatagag permission, di man gyud na ma-hack ang imuhang uh, address book ug imuhang cellphone, no? Basi nagpataka lang gyud pod, pero kung wa pud ka nang guarantee, ngano mobayad man ka? Ako pa nimo, cellphone man na i-block or pag-ilis og numero ay na lang na sila tagda. Pero pwede gyud ka makareklamo bahin ana didto sa police or N B I sa Cybercrime Lab. Which brings me sa iyang ikatulong pangutana nga naa man siya cellphone number sa nag-text unya, di ba, sa D I C T, no? Iparehistro naman na sa N T C ang ato ang mga cellphone, posibleng pwede nato na siya ma-trace. So kung gusto ka, paki-coordinate sa N B I or sa police para ato ning ma-entrap ang kaning maong um, texter, no, nga online nga scammer, no, kay para ma-trace siya, ma-entrap na, mat, mat, matan-aw na tog asa gyud ni siya. Sunod og ikaupat nga og katapusang pangutana, unsa di ay gyud ning duwa nga agay scatter, scatter, scatter? Ila di ay ning duwa nga kung may nga naa may makadaog, daghan na sad ang napildi. <laughs> Dili ka ni sila konektado sa mga online apps nga nagpautang og na controversial nga pogo? Okay, ang scatter is an online gambling, no? Mura na siyag casino, kung kinsa nang pamilyar og casino nga inigsud nimo, daghan laing klase-klaseng duwa na ay na ay kanang slot machine, na ay lamisa, na ay ruleta, na ay dice, cards, kanang mga inana, mga lamisa ana. Pareho ra pud na gihimo lang nila online nga inigsud nimo, mopili ka kung unsay imong gusto duwaon, no? Pero it's still gambling. Sugal gihapon na, game of chance. Sa tinud-anay lang, wa may di man gyud unta ni bati ang kanang casino kay regulated man na siya sa gobyerno under the Philippine Amusement Games and Games Corporation or PAGCOR. Giregulate man na siya. Para ra gyud unta na siya lingaw-lingaw. Unya ang kanang kwarta pod nga makuha sa PAGCOR punta man pod na supposedly sa, no? Ang problema lang, wa naman gud na siya nahimong hobby or lingaw-lingaw, naa man guy maadik sa su na nahimo na siyang evil, nahimo na siyang dautan. But in terms of of that, kay, kay kwarta man gud, that's very tempting ba? And sa tinud-unay lang, honestly speaking, wa pa jud kuy na mm, ilhan nga tao nga moingon nga nadato siya. Legit nga nadato gyud tungod lang gyud sa sugal. Naa gyud na mga legit nga mga negosyo, unya gilingaw-lingaw na lang gyud na nila ang kaning kaning pagpanugal nila. Dili gyud ko mutuo. Kita biya kay na ninyo, grabe kay sila mo tempt ug mo lure ninyo. Liman lang ka, makita nimo online, hala na may pay kwarta, naghigda sa kwarta, ang suds cabinet, ah, puno magbinandol, no? Dili, dili, that's that's to lure you. Kay para lang yun mahaylo ta nga lang hawa. I have nothing against kanang mga mubuhat ana, makaluluoy lang kung maadik ka. Labi na, imagine na, Grab driver barong ka or driver ka. Nilimpyo kag five hundred, giduwa nimo. Chance man gud na. fifty-fifty gyud. Posibleng mo daog ka, posibleng pildi ka. Okay, daog ka karon. Okay, ugma na sad. Dula na pug ka. Pildi karon.
May mong daog gahapon, horot. Suway na pud ka, ugma na pod. Pelde na sad. Ah, mamawi lagi ko. Or daog na pod gamay. Ah, bawi na sad. Ana man na ang chance. So, sayang ba? It's only meant kung natay extra or kung kibaw ta mo manage ato ang finances, no? But um, hinaot unta nga di ta magpadala sa bisyo ug di pud ta mahaylo anang mga advertisements nila na inikita ninyo anas inyong mga advertisement ay nagtagda, ayaw ayaw ay kwa ah kay para dili na mo magka magka problema ana inig tan-aw di mo mahaylog click unsa ba gyud niya duwa duwa sus next thing you know when I sud inyong GCash problema ta, no? So everything lang gyud gihapon in moderation ay mugpadala anang mga sugal kay ang atong future o ang atong kinabuhi makaginhawa ra gyud ta dili sa dili sa sugal kundi sa sakto nga pagpaningkamot. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Productions. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.